Yan, magandang umaga po sa inyo lahat. At ito na naman po tayo. Responde na naman po tayo dito. Bantaypasig to the rescue again. From Caruncho Avenue to Barangay Kalawaan. At meron daw nangyari insidente doon. Kaya pupuntahan po muna natin together with ating supervisor, Reggie Estrope. Tara na Cubs, at tayo nang babiyahe ulit. Ingat sa pagmamaneho. At titignan po natin yung situation doon sa Barangay Kalawaan regarding sa tawag ng ating kasamahan doon sa naka-area doon mismo sa Ubo Noah kay BP Officer Monar. Yan, lagi lang tayo nasa likod ng ating supervisor dahil siya naman po ang ano, tayo taga-record lang tayo ng ating mga gagawin. Kung ano yung makakatulong sa atin. As a PPCR po yun. Lagi lang tayong backup sa mga responding tatahakin po natin gabi-gabi. Kailangan natin mag-ingat din. Dahil hindi natin alam yung nangyayari. Siyempre, kailangan natin humingi ng patnubay ng Diyos. At lagi tayo magdadasal. Sa anumang pangyayari na ating re-responde yan, hihingi tayo lagi ng gabay. Bali, dalawa nga lang po kami dahil yung dalawa po namin kasama is nagtatrabaho na rin po regarding sa reach out minors, kaya kami ang taga-responde. Kami muna ang taga-takbo ng responde ngayon sa tawag ng ating Pasig Command Center mula sa ating Pitok. Ito, nandito na kami sa Barangay Kalawaan, sa Tulay. Malapit na kami dun sa area kung saan kami patungo.
Kaya dito na tayo sa Elisco Road, Barangay Kalawaan. Ito ang ating kasamahan na si BP Officer Monar, Sir Monar.
Sa puntong ito, pinag-uusapan na nila Supervisor Reggie Estrope at BP Officer Munar ang nangyari na insidente dito sa area ni BP Officer Munar. Kaya dito, sa puntong ito, tatanungin namin siya kung ano ba talaga yung pinagsimulan ng nangyari.
Stop, speaker mo na. Gawa natin ng ano.
At nakausap na nga po namin dito ang aming kasamahan na si BP Officer Munar.
Bali, itong truck na to ay nasiraan.
Kaya
Naplatan po, sumabog po ang gulong. Kaya po assisting po kami dito ng traffic at may TPMO officer na rin po tayo dito na nag-arrival sa area dito sa Barangay Kalawaan, West Road. Yan, kasi magko-cause po ito ng traffic kaya po kailangan natin mag-assist. Kunin ko lang yung pangalan ni sir.
Sa ganap na oras na ito, for arrival na rin po ang Tango Echo natin dito or TPMO personnel dito sa Pasig. For properly turnover po namin yan. Bali, kukunin po namin ang pangalan ni sir for properly turnover ng insidenteng nangyari dito sa Barangay Kalawaan. May kanya-kanya po kasi kaming division na sinasaklaw. Pag ganitong mga insidente regarding sa mga vehicular or traffic division natin, mga TPMO personnel po ang aantabay po dyan. Para nga po magawa ng aksyon at magawa ng tamang report. At kami naman po as a Bantaypasig personnel po dito sa lungsod ng Pasig. As a first responder po, assisting po kami dito kasi kami po yung unang nakasaksi ng pangyayari. Kaya hindi po namin pwede iwanan ito hanggat may dumadaan pang mga sasakyan at magko-cost po ito ng trapiko. Kaya po ang ginawa po namin, tumawag po kami ng TPMO personnel para po mag-proceed sa lugar na ito. For properly turnover na rin po yun dahil sila po ang nakakasaklaw sa ganitong mga sitwasyon. Sila po ang mas nakakaalam sa mga dapat ipinapatupad natin regarding po sa ganitong insidente at pangyayari.
Bilang Bantay Pasig personnel po dito, assisting po tayo sa ano, dahil mag-isa lang po yung TPMO officer na nag-arrival sa lugar.
Yan, bali po may mga kasama na po tayo doon na mag-a-assist doon sa ano. May Tango Echo na rin po tayo dito, TPMO officer na mag-a-assist doon sa truck mga sir. Ito nga po pala yung ano, nasabi ng poste. Bali proceeding na po kami sa ibang barangay na aming nasasakupan. Dahil may kasama naman po kaming naka-area dito na si TP officer na. Kaya proceeding kami sa ibang barangay na aming re-respondihan. Yun lamang po at maraming salamat.